Hi guys! Isang magandang araw sa inyo, mga mahal. Friday afternoon, wala kaming magawa ni Mahal sa bahay at sobrang init nga. Kaya niyaya niya ako na magpalamig daw kami dito sa SM na malapit sa amin. Kaya naligo lang kami ng mabilisan tapos pumunta na din kami dito. Kaya after 30 minutes na biyahe ay nakarating na agad kami. Kaya pagkadating namin dito ay naglakad-lakad lang kami at tinanong ko si Mahal kung saan nga kami unang pupunta. Tapos naalala ko na luma na pala yung bag na ginagamit niya sa ALS kaya niyaya ko siya dito sa Penshoppe. Bukod nga kasi sa mga damit ay marami din ditong tindang mga bag. Kaya sabi ko, dito na lang siya tumingin ng bags para may magamit-gamit siya. Ops, ops, teka, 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 bags, hindi sapatos. O, diba? Marami ditong pagpipilian ng mga bags, tapos mga unisex pa, pwedeng sa babae, pwedeng sa lalaki. Namili at nagtingin-tingin na nga dyan si Mahal ng mga bags. Kasi nga, yung bag niya dun sa bahay na ginagamit niya sa ALS ay sobrang luma na din. Tsaka deserve din naman yan ni Mahal kasi mega pukpok din naman yan sa work. At habang nagtitingin-tingin nga dyan si Mahal sa mga bags ay iniwan ko muna siya at nagtingin-tingin muna ako dito sa mga tsinelas. Hindi naman ako ganun talaga kahilig dito sa mga tsinelas. Kahit nga anong tsinelas na ipasuot mo sa akin, susuotin ko basta kasya sa akin. Hindi ko na tinitignan kung anong tatak ba niyan, kung anong brand or what. Basta may masuot lang ako at maayos naman, gagamitin ko yan. Anyway, pagkabalik ko nga dito kay Mahal ay meron na daw siyang bag na napili. Mukhang okay naman at nagustuhan ko nga din, kaya sabi ko kay Mahal ay bayaran na namin. Tapos bumili na nga din ako ng kulon at pinabayaran ko na din kay Mahal. Tapos umalis na din kami agad. Habang naglalakad-lakad nga kami ay medyo nakaramdam kami ng gutom ni Mahal kasi nga konti lang yung kinain namin kaninang tanghali. Tapos nadaanan nga namin itong Greenwich, kaya sabi ko kay Mahal ay dito na lang kami kumain. Pagkapasok nga namin dito ay umorder na kami agad at naghanap na kami ng pwestong mauupuan. Madami ngang kumakain dito nung time na to, buti na lang nakahanap kami ng pwesto dito sa dulo. Ilang minutes lang kami naghintay dito tapos maya-maya lang din nagbas na yung bilog na binigay sa amin. Kaya kinuha na din ni Mahal yung food namin dun sa unahan. Sakto nga at gutom na kami pareho neto ni Mahal. Tara, kain tayo mga mahal. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Share ko nga lang sa inyo guys yung isang Facebook post na nabasa ko nung nakaraang gabi. Ang sabi doon, lahat daw ng tao may sekreto. May lihim ba? May secret, ganon. Tapos may isang tao ka daw na makikilala at pagsasabihan mo ng sekreto mo. At ang tawag daw doon ay tiwala. Kaya pag may isang tao daw na nagsabi sa'yo ng sekreto niya, ay pinagkakatiwalaan ka daw ng taong yon. Kaya wag na wag mong sisirain yung tiwala niya sa'yo. Dahil ang tiwala ay para lang yan pinggan, na kapag nabasag na o nasira na ay mahirap na ulit ibalik sa pagkakabuo nito. Fast forward, tapos na nga kaming kumain nito ni Mahal, kaya naglakad-lakad lang kami at nagpahinga muna dito saglit. Pumukaw nga sa atensyon namin tong napakalaking Christmas tree. Kaya sabi ni Mahal, dito na lang kami pumuesto habang nagpapababa ng kinain namin. Grabe, ang bilis talaga ng panahon no, magpapasko na ulit. Parang kailan lang humihingi pa ako ng mga aginaldo sa mga ninong at ninang ko. Tapos ngayon, ako naman yung maraming inaanak. Kaya kailangan talaga ay doble kayod para may pambigay tayo sa mga inaanak natin sa Pasko. Marami nga nagsasabi na yung Pasko daw ay para lang sa mga bata. Pero hindi ako naniniwala doon kasi para sa akin, ang Pasko para yan sa ating lahat. Araw ng pagbibigayan, pagmamahalan, kaya spread the love mga mahal. Iwas na tayo sa mga negative vibes. Lagi natin iisipin yung mga positive na nangyayari sa atin. Huwag tayong magpadala sa galit, sa problema, sa lungkot. Kasi pag kinain tayo ng mga yan, talo tayo. At iwasan din natin yung inggit, bagkus gawin natin yung inspirasyon. And keep yourself good vibes every day. And yun lang muna for today's video. Salamat sa inyong panonood. God bless!